Hi guys! Kami po ay papuntang bundok. Sa bundok naman po ang aming pupuntahan. Kasama na naman namin ang mga kabataan. Ayan, tuwan-tuwa silang sumama pa bundok. Ah, kasi po naman dito ang bundok sa amin, hindi naman po totaling aakyat ng bundok. Pantay rin naman po siya, patag. Kaya ayan, sama-sama sila. Hi guys! Masayang lakaran papuntang bundok. Lakad-lakad po. Isinama po namin ang aming makukulit na bata kasi baka magpasaway sa bagong anak. Ay baka mabinat. Kaya ayan, sama-sama. Pati ang aming tutoy na makulit.
May bagang bagay.
Kasi pasaway sa kanyang mama. <clears throat> Good morning, good morning guys! Maganda naman po ang panahon ngayon kasi mainit. Kaya ayan, sinama namin ang mga makukulit kong apo. Ayan.
May kaya ko na.
Oh, malaki ka na talaga. Mag-i-school ka na kaya lagi kami dalang notebook. Sige, lakad. Mag-i-school na yan si ate eh.
Tutay pa.
Oo, saka si Totoy. Sige, lakad ka. Habulin mo si Totoy, oh. Habulin mo Totoy mo. Mm. <laughs>
Yung twelve lang.
Ano? Hayaan mo na, natutuwa yan. Tatawid lang po kami ng highway. Tapos lalakad po kami ng kaunti. Ayun na, doon na, doon na po kami. Ah, lapit lang po ang aming pinupuntahan. Ayan, ang mga damo, green na green. Green na green. Ang mga damo. Ang sasaya ng aking mga apo kasi nakalaya na naman sa hawla. Kanya-kanyang para takbuhan. <laughs> Baka madapa ate. Masaya po ako kapag nakikita ko ang mga apo ko masisigla at wala silang mga karamdaman. Okay lang po na sila ay malilikot, basta wag lang po silang magkakasakit. Ayan. Okay guys, bye-bye na po muna. At kami tatawid ng highway. Kailangan kong hawakan ng aking baby. Baka bilang tawid. Bye-bye. Thank you for watching. Follow pa more.